Ay, ma'am, pwede po magtanong?
Pwede naman po.
Mag, ano po kayo? Magjowa po kayo? Or ano po? Magkakilala po kayo?
Oh, mag-asawa.
Ah, mag-asawa po. Eh, ba't para po magkaaway po kayo? May problema po ba?
Hindi naman.
Ah, wala po. Ah, madam, tanong ko lang. Mag-asawa na kayo?
Opo.
Ilang years na po?
Ten years. Ten.
Wow! <laughs> ten years, ten years. Okay lang ba isalang ko kayo sa isang social experiment? Okay lang? Sure kayo ha? Okay, ten years nila, susubukan natin. Madam, tanong ko lang, in ten years ninyo, na- never ba kayo nagkaroon ng mga, ano, ng away or third party or ano, never ba? Hindi pa? Never, bossing? Never. Uy, oh, faithful to, faithful. Ilang porsyento yung tiwala mo kay bossing?
Nine.
ninety! <laughs> Oh, may ten, may ten. Okay, may ten percent. Ikaw, bossing, bakit ninety? Bakit ninety lang? Hindi one hundred?
Wala namang perfect.
Oh my God! So, ibig sabihin, meron may nangyayari. Oy, meron nangyayari. Madam, sa ninety percent na yon, okay lang ba, madam? Ayan. Alam mo ba yung Telegram? Ah, hindi mo alam? Wala ka nun? Oh, wala siyang Telegram, madam? Ay, talaga? As in, wala? Weh, sige nga. one, two, three, four, five. Ala, alokin kita, madam, ng limang libo. Tignan mo lang po yung cellphone ni Bossing kung walang Telegram. Ha? Wala kang Telegram? Titignan lang naman namin, Bossing eh. five thousand. Ha? Hindi mo alam yon? Ay, madam, ayaw niya ipakita cellphone niyo. Dagdagan natin. three, four, five, ten thousand. Oh, ten thousand, madam. Titignan lang natin yung cellphone niya, madam. But, Bossing, oh, bakit ang higpit ang hawak mo? Sige nga daw, sabi ni ma'am eh.
Ba't tayo?
Ay, Wala.
Ba't tayo may pera? Titingnan lang eh.
Hindi nga, wala. Wala, wala akong Telegram.
Hello?
Nakakalo.
Ikaw ano?
ten thousand na, madam. Ayaw niya. Ayaw, ayaw niya. Ay, kaloka naman. Ayaw niya, ten K na. Ay, wait lang, madam, madam. Wait lang. Ayan, Merry Christmas po. And, ayan, Santon Gold Coffee Mix po galing kay Santon Herbal Coffee yan, madam. And syempre, perfume galing kay Relos ni Kuya Mark. Thank you, madam. Pasensya na. Ayaw niya. Sayang, may ten K ka na sana, eh, no?
Iniwan na po ako.
Iniwan ka na.